Ito ay nangyari sa akin, o mas tama, sa isang napakalapit na kaibigan, isang taong kilala ko ng higit sa isang dekada. Isang sitwasyong nakakakilabot, lubhang wala sa kontrol, na kahit ang pulisya ay hindi nakatulong sa paraang inaasahan namin. At ang pinakamasaklap, sa gitna ng takot, pagkabalisa, at desperasyon, ang pinakamatinding pakiramdam ay ang pagiging ganap na nag-iisa, kahit na humihingi ka ng tulong. Ang pakiramdam ng pagkalimot, isang bagay na wala ni isa man ang dapat maranasan. Isang karaniwang gabi yon, sa isang lungsod na marahil ay kilala mo, isa sa mga tipikal na komunidad kung saan inisip ng lahat na walang seryosong nangyayari. Pero may nangyari. Isang bagay na tuluyang nagbago sa buhay ng kaibigan ko, at sa pananaw ko sa mundo. Dahil minsan, ang sistemang pinagkakatiwalaan natin ay maaring bigla na lang bumigo, lalo na kapag higit nating kailangan ito. Ikuwento ko ito sa paraang narinig ko mismo, dahil ang pinakanakakagimbal na katotohanan ay madalas yung tila karaniwan, totoo, at maaari palang mangyari sa pintuan sa tabi. Sa simula, lahat ay tila normal. Namumuhay lang siya gaya ng karaniwan, lumalabas kasama ang mga kaibigan, nagtatrabaho, sinusubukang i-enjoy ang buhay. Walang palatandaan na may kakaibang mangyayari. Pero dahan-dahan, may mga maliliit na bagay na nagsimulang mapansin. Tila walang halaga noon, pero ngayong inisip naming muli, mga babala na pala sila. Nagsimula ang mga kakaibang mensahe. May mga tawag mula sa hindi kilalang numero, mga meet-up na hindi niya maalalang pinlano, at ang madalas, pakiramdam na may nakamasid, kahit nag-iisa. Mga aninong dumadaan sa bintana, tunog sa gabi na walang paliwanag. Mga detalyeng maaring hindi mapansin kung hiwa-hiwalay, pero kapag pinagsama, tila may bumabalot na panganib. Humingi siya ng tulong. Sa simula, sa mga malalapit na kaibigan lang, baka siya lang daw ang nag-isip ng sobra, baka pagod lang. Pero lumalala ang mga palatandaan. Kaya pumunta siya sa pulis. Umaasang makakahanap ng proteksyon. Sagot. Seguridad. Pero ang natanggap niya ay puro duda. Bawat tawag sa istasyon, bawat pagbisita, tila walang saysay. Parang siya pa ang pinagdududahan. Stress lang yan. Kailangan mo lang magpahinga. Hindi siya pinakikinggan. Hindi siya pinaniniwalaan. Dito na nagsimulang mawala sa kontrol ang lahat. Noong dumating ang gabi ng tunay na bangungot, nang kailangan niyang kailanganin ang tulong, nang tumawag siya sa 911 paulit-ulit, walang dumating. Walang sumagot. At noong dumating sila, huli na. At malamig. Walang malasakit. Ang mga tanong ay mapanira, lasing ka ba? Gumamit ka ba ng droga? Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Mas masakit pa iyon kaysa sa mismong takot. Hindi lang banta sa labas ang kalaban niya, kundi pati mismong sistemang dapat sana'y nasa panig niya. Na dapat ay sandalan niya. Pero iniwan siya. Sinira siya. Pinagdudahan siya. At noong wakas ay tila nakatakas siya, hindi pa tapos ang bangungot. Nasa lugar siyang hindi niya kilala. Ang mga damit niya hindi sa kanya. Basa ang sapatos. Ang cellphone, nawala. Walang matatawagan. Walang makapitan. Hindi niya maalala kung paano siya nakarating doon.
May blangko sa alaala niya. Para bang binura ang mga oras ng buhay niya. Isang katahimikan na nakakabingi. Hindi niya alam kung sino ang mapagkakatiwalaan. Hindi niya alam kung sino ang tunay na kaaway. At higit sa lahat, alam niya na kahit humingi siya ng tulong, wala ring sasagot. Sinubukan niyang hanapin ang sagot. Tumawag, nagpadala ng mga mensahe, nagbigay ng ebidensya, mga larawan, pangalan, oras. Pero tila ba walang nakikinig. Sinabihang walang sapat na ebidensya. Wala raw testigo. Walang sapat para buksan ang imbestigasyon. Lahat ng ito, bingi ang sistema. Mga testigo na dapat sana'y makakatulong, hindi kinapanayam. Mga mensahe na nagpapakitang gising siya, walang nakalista sa opisyal na ulat. Na walang gamit, hindi seneryoso. Ang posibilidad ng isang krimen, hindi tiningnan. Parang sinasadyang kalimutan ang katotohanan. Pati ang mga posibilidad na may ibang taong sangkot, binasura. Walang nais mag-imbestiga. Walang gustong makialam. At hanggang ngayon, walang kasagutan. Ang bangungot na iyon ay nananatiling misteryo. Wala pa ring hustisya. Wala pa ring paliwanag. At ang kaibigan ko, nabubuhay sa anino ng gabi na iyon. Ito ay hindi lamang kwento niya. Ito ay babala para sa ating lahat. Na kahit gaano tayo kaingat, kahit gaano tayo kakampante sa ating mundo, hindi tayo ligtas. Dahil minsan, ang sistemang dapat poprotekta ay siya mismong magpapabaya. At ang pinakanakakakilabot, hindi mo malalaman kung kailan mangyayari sa'yo. Hindi mo malalaman kung ikaw na pala ang susunod na tatawag para humingi ng tulong at walang sasagot. Ang kuwento ay hindi nangyari sa akin. Nangyari ito sa kapatid na babae na kaibigan ko, at ito'y isa sa mga kuwentong hindi mo basta-basta makakalimutan. Yung tipo ng kwento na bumabalik sa isipan mo tuwing gabi. Dahil sa totoo lang, ang pinakanakakatakot dito ay hindi lang kung ano ang ginawa sa kanya, kundi kung ano ang hindi ginawa ng mga taong dapat sana'y nagprotekta. Si Samantha ay 29 taong gulang. Nakatira siya sa Portland, Oregon, sa isang tahimik na kalye, maraming puno, sa isang lugar kung saan ang mga tao ay bumabati ng magandang umaga, at ang mga aso'y malayang tumatakbo sa bakuran. Isang lugar kung saan hindi dapat nangyayari ang masasamang bagay. Nagtatrabaho siya mula sa bahay bilang isang graphic designer. Tahimik, mabait, may direksyon sa buhay. Medyo introvert, pero hindi naman palaisa. Palagi siyang nakikipag-usap sa kapatid niyang lalaki araw-araw, tumatawag sa mga magulang minsan sa isang linggo, at may ugaling magpadala ng mga simpleng text tulad ng, "Nakalimutan ko na naman ang cup sa microwave." Mga simpleng ritual na isang taong mahal ang rutina. At higit sa lahat, si Samantha ay maingat. Doble niyang nila-lock ang mga pinto. Isinasara ang mga kortina bago matulog. Iniwasan ang madidilim na eskinita. Ginagawa niya ang lahat ng sinasabi sa atin na dapat gawin para maging ligtas. Hanggang sa dumating ang gabi ng Martes. Walang kakaiba. Malamig ang hangin, malinaw ang langit. Natapos niya ng maaga ang trabaho at nanonood ng TV, nakapajama, balot ng kumot, may tsaa sa tabi. Isang tipikal na tahimik na gabi.
Hanggang sa hindi na. May pakiramdam. Walang tunog. Walang nakita. Pero may naramdaman siya. At doon nagsimula ang hindi dapat nagsimula. Ang nagbago sa lahat. Ang pinakakinikilabutan akong bahagi. Ginawa niya ang lahat ng tama. Humingi siya ng tulong. Tumawag siya sa pulis. Pero walang dumating. At ang sumunod ay hindi mapapatawad. Sa simula, parang pakiramdam lang. Para bang may nakamasid sa labas. Habang tumatakbo ang isang romantic comedy sa TV, hindi na makapag-concentrate si Samantha. Pinaus niya ang pelikula. Tumayo. May nakakakilabot na pakiramdam sa batok niya, parang may mali pero hindi niya alam kung ano. Dahan-dahan siyang sumilip sa kortina. Wala. Pero para sa isang iglap, para bang may anino. May taong nakatayo. Hindi gumagalaw. Nakatingin. Kinabahan siya. Kinuha ang cellphone at nag-text sa kapatid. Parang may tao sa labas ng bintana, pero baka guni-guni ko lang. Sumagot agad ang kapatid. Nakalock ba lahat? Baka reflection lang yan. Sumagot si Samantha. Lahat nakalock bago pa magdilim. Pero hindi nawala ang kaba. Binalikan niya ang pelikula. 2 minuto lang ang nakalipas nang may tunog. Tunog ng hakbang. Mabagal. Sa konkretong sahig sa labas. Napatigil siya. May taong papalapit sa bintana. Agad niyang binuksan ang app ng security cameras. Pero, lahat ng video frozen. Parang huminto ang oras. Sinubukang i-restart ang app. Walang nangyari. Ang mga imahe, tila stuck sa hapon. Ang kaba ay naging tunay na takot. Nanginginig ang mga kamay, tumawag siya sa 911. May taong gustong pumasok sa apartment ko. Natatakot ako. Pakiusap, magpadala kayo ng tulong. Kalma ang boses ng operator. Sige po, manatiling kalmado. May papunta na pong patrol. Pumunta kayo sa ligtas na lugar. Tumakbo siya sa banyo, isinara at inilock ang pinto. Umupo sa malamig na sahig, niyakap ang tuhod at nag-text muli sa kapatid. Wala pa rin sila. Nasa loob ako ng banyo. Nakita ang mensahe, pero hindi agad sumagot. Parang ang mga minuto'y naging oras. Walang sirena. Walang pulis. Walang ilaw. Sa labas, may gumagalaw pa rin. O baka, naghahanap ng ibang pasukan. Pero nung pinakanangailangan niya ng tulong, wala ni isang dumating. Nanatili siya sa banyo, hawak ang cellphone. Mga notification mula sa kapatid. Pero halos hindi siya makagalaw. Nangangatog ang katawan. Lumipas ang 15 minuto simula nang tumawag siya sa 911. Sa labas, may tunog muli. Mga gasgas. Mahinang katok. Parang may sumusubok sa bawat gilid ng bahay. Hanggang sa isang tunog, parang may sinira. At pagkatapos, narinig niya ang pinto sa sala. May pumasok. May tao sa loob ng bahay ko. Ipinadala niya iyon sa text. Tumawag muli sa 911. Ang sumagot, mas malamig pa sa una. Narehistro na po ang tawag ninyo. Paparating na po ang patrol. Manatiling kalmado. Nasa loob sila. Hindi ninyo ba naiintindihan? Kailangan ko ng tulong. Naiintindihan po, ma'am. Nasa daan na sila.
Binaba niya ang tawag. At tahimik. Walang tunog. Walang galaw. Hanggang sa gumalaw ang doorknob ng banyo. Dahan-dahan. Parang sinusubukan buksan. Tumigil ang hininga ni Samantha. Sa kabila ng pinto, isang hininga. May taong nakikinig. Naghihintay. Ang cellphone niya ay nahulog, may tunog. At iyon ang nagpagalaw sa kabila. May tumakbo palabas. Malalakas na hakbang. Pumalag ang pinto. 10 minuto pa ang lumipas bago dumating ang pulis. Pero ang masama, tapos na ang lahat. Pagbukas niya ng pinto, nandyan ang pulis. "Ma'am, ligtas na po. Maaari na kayong lumabas." Ang kwarto, kalat pero walang ninakaw. Ang bintana ng kusina, sira. May mga bakas ng putik. Pero walang footage. At ang mga pulis, nag-alinlangan. "Uminom ka ba ngayong gabi, ma'am? May gamot ka bang iniinom?" Walang report. Walang imbestigasyon. Routine check-up lang daw. Naghanap siya ng sagot, ng hustisya, pero walang dumating. Walang gustong makinig. Hindi na muling naging pareho ang apartment ni Samantha. Hindi na siya natulog. Hindi na rin lumabas mag-isa. Ang pulis, walang ginawa. Sinubukan niyang kumuha ng mga kopya ng camera recordings, corrupted. Ang kumpanya ng seguridad, sinabing nagkaaberya lang daw. Pero walang brownout. Walang dahilan. At nang malaman ng kapatid niya na may nag-access ng CCTV system ng 22:58, gamit ang IN, lalong naging malinaw, may nagtangkang takpan ang katotohanan. Pero kahit dala niya lahat ng ebidensya, sabi ng pulis, walang konkretong ebidensya na may krimen. Hindi sila tumulong. Hindi sila naniwala. At hanggang ngayon, hindi pa rin alam ni Samantha kung sino ang taong iyon at bakit siya pinuntirya. Pero ang mas nakakatakot, kung wala kang pruweba, walang maniniwala. At kahit gawin mo ang lahat ng tama, pwedeng wala pa ring dumating. Mag-ingat. Ilang beses na bang may katulad na nangyari, pero walang nakinig? Ikaw ba'y humingi na ng tulong at napabayaan? Ikuwento mo. Dahil baka ang kwento mo, makaligtas ng buhay. At kung kinilabutan ka sa istoryang ito, mag-subscribe. Dahil sa mga susunod, hindi multo ang kinakatakutan natin, kundi ang realidad na ayaw tingnan ng mundo. Kung saan ang mga totoong kwento, wala laging happy ending.